Good morning guys, welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog TV. For to this video guys, maghahanap ako dito guys ng kababalaghan dito sa cemetery na ito. So ito guys, maghahanap tayo guys. So ito guys, may nakita ako dito guys na puno guys, na tumba. Yan. Ito po. Nakadikit siya dito guys sa nitso. Yan. Puno to guys ng anong tawag nito? Langka, langka. Natumba siya guys dahil sa parang linagyan ng ano guys, baga. Ano ba yan? Parang sinindihan guys ang ilalim niya guys ng puno. Ito. Malaki na itong puno ng langka guys. Natumba. So ito pa guys, may nakita pa ako dito guys na nitso guys nga ano, naka bukas. Tingnan natin. So ayan guys, may laman pa guys. Buo pa ang kanyang kabaong, hindi pa nasisira. Tingnan natin guys. So ayan guys, oh. May laman pa guys. Yan. Parang ano guys, hindi pa siya na agnas. Hindi pa nabuto. So panoorin na lang to ninyo guys hanggang dulo. So ayan oh. So shout out sa pamilya ani niya Aurea Hihara. So 5 years na po ito. Sa nakapanood na video na ito, pwede pumunta kayo dito sa sementeryo dahil hindi po naagnas ang inyong minahal sa buhay nandito. Balik to namin, isara to namin, lalagyan namin ng semento. Semento. Balikan namin yan. So ayan.
Ito pa guys, oh, sa taas guys. May nakabukas din guys na nitso. Yan. Sa taas. Punta tayo dyan guys sa taas. Tingnan natin. Oh, yan guys. Meron nga laman guys, yan. Binalot siya ng plastic guys para siyang ano, mami. Oh, malapit lang sa puno na nabagsak dito sa nitso. Yan. So ito yan guys, oh. Kita ko guys. Yan. Pangalawa na to guys, nakita ko yan. Nakita ko ito guys. Pangalawa na to. Maghanap pa tayo dito guys ng mga kababalaghan kung anong makita natin. Yan. At i-content natin guys. At ito pa guys, oh. Pangatlo guys. May butas-butas ang kanyang nitso guys, yan oh. Yan. Sa loob niya, yan ang kanyang kabaong. Metal casket. Hindi natin makita dahil naka-simento siya. Yan oh. Makita natin ang kanya lang kabaong. Yan guys. Nasa loob ng nitso yan guys. Pangatlo yan guys, pangatlo. So ito guys, bago to guys. Bago to gawa nitso. Yan, mga bago yan. Puno na lahat. Full tank. May naka-open pa dito guys, oh. Punta tayo dito guys. Maghahanap pa tayo ng kababalaghan guys. So akala ko guys mayroong laman, wala pala. Dito tayo guys sa sulok guys. So may mga damit pa dito guys, oh. Parang pinabayaan ng tao guys.
So dito tayo guys sa sulok guys. Libingan ito ng mga bata guys. So ayan guys, oh, may kabaong ng bibi guys. Yan. So dito tayo guys. May mga sako-sako dito guys. Ano kaya laman nito? Tingnan natin guys. Ah, bato. Bato guys, bato. So may bagong libing dito guys, oh. May ano pa guys, may tinapay pa guys, oh. Yung kagat ng langgam at saka kandol. So may ano pa guys, pusa pa dito guys. Yan, pusa. Yan. Mimiw. Miming. Kaon na kaming. Kakain ka na, Miming. Miming, kakain ka na. Parang siya po ang nagbabantay dito guys. So ito pa guys, oh, may nakita pa ako dito guys, oh. Pang-apat to guys na nakita ko nga kabutas guys nga, oh, yan, hindi pa naagnas guys. So yan. So, parang siya ang nagbabantay dito guys, oh. Pusa. So okay guys, paki-support naman ang video nito guys, paki-like, share and subscribe para lagi kayo update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. Thank you to all tanan and God bless. Babus. Labi na sa atong mga OFW at sa ibang bansa. So thank you to all yung tanan, God bless. Labi na sa atong mga bagong viewers and subscribers. Thank you to all. Bye-bye, babus. I love you to all and God bless yung tanan sa nag-support.